Kamusta kaya si Sabrina? Sana mailigtas siya ng mga doktor.
May awa ang Diyos, Lilet. Hindi niya pababayaan si Sabrina. Sana talaga ma-identify na ng pulis kung sino yung siraulong driver na bumangga kay Sabrina. Dapat panagutan niya yung aksidente.
Sa tingin mo, aksidente talaga yung nangyari?
Anong ibig mo sabihin?
Kasi parang masyado namang convenient na walang plate number yung kotseng nakasagasa sa kanya. Tapos sira yung CCTV sa tapat ng park.
Are you suggesting na planado to? Na planado yung pagbangga kay Sabrina? Lilet, sino naman nagagawa nun?
Kasi di ba nakikipagkita si Sabrina sa akin? Dahil may sasabihin siya tungkol kay Attorney Alon?
Are you suggesting na what if somehow natunugan ni Attorney Alon yung plano ni Sabrina? Magagawa niya ba yun? Makakaya ba ni Attorney Alon na banggain si Sabrina para patahimikin lang siya?
Halika, di pa tapos ang kwento, hindi pa laging talo, may nagmamahal sa'yo.
Sa tingin mo ba, magagawa talaga ni Attorney Alon yun? I mean, yung mag-stage ng hold-up, that's one thing. Pero to commit the murder? Lilet, ibang level of evil na yun.
Hindi ko rin sigurado, Kurt eh. Pero sa ngayon, si Attorney Alon lang yung may motibo para gawin to kay Sabrina. Tsaka, eh, hindi natin siya ganun kakilala, kaya hindi natin alam kung ano ang kaya at hindi niya kayang gawin.
Lilet, these are all mere speculations. Hindi tayo pwede magsumbong sa pulis nang base lang sa hinala natin. Kailangan natin konkretong ebidensya para i-prove na pinagtangkaan talaga ni Attorney Alon ang buhay ni Sabrina.
Kung ganun, kailangan nating bantayan ang bawat kilos ni Attorney Alon. Baka sakaling may mahanap tayong pruweba na makakapagturo sa kanya.
Sige. Ako bahala. Mag-iingat na ako sa susunod para hindi niya na ako mahuli. Gaya ng nakaraan.
Salamat, Kurt. Ipagdasal na din natin na gumaling na si Sabrina. Para makausap na natin siya, sigurado akong makakatulong sa atin yung sasabihin niya. Dok, kamusta po yung operasyon ni Sabrina? Ligtas na po ba siya sa panganib?
The surgery went well, stable ang pasyente. Although I will be very direct with you, nag-suffer siya ng significant head trauma, so she hasn't regained consciousness. So kailangan mamonitor namin siya para hindi mag-bleed o mamaga ang utak.
Doc, gaano po ka-critical yung lagay niya?
At this point, actually, hindi pa namin ma-determine yung extent ng damage. Although the next 24 hours will be very critical. Kapag nagkaroon ng complications or hindi nag-improve ang condition niya, it could lead to coma or even death.
Ako, huwag naman sana.
I understand this is very difficult for you. Pero wag po kayo mag-alala. We will update you regularly. Gagawin ho namin lahat para mailigtas ang pasyente.
Doc, maraming salamat ah.
Salamat po.
Excuse me.
Boss, may masamang balita ako sa inyo.
Ano na naman yung sinasabi mo, Paco?
Boss, nandito ako ngayon sa ospital. Gaya ng bilin nyo. Para kumpirmahin kung natuluyan yung ex nyo. Kaso lang nadinig ko sila Atty. Lilet, kausap yung doktor. Boss, mukhang lumalaban pa rin yung dati niyong syota eh. May pag-asa pa raw mabuhay.
Paano nangyari yun?
Hindi ko rin alam, boss eh. Baka hindi nyo napuruhan.
Pwes talaga yung babae yun. Paco, hindi pwedeng mabuhay yung Sabrina na yan, ha? Kapag yan nagising, sigurado ako sasabihin niya lahat ng sikreto ko kay Lilet.
Problema yan, boss. Lalo na gigil na gigil si Atty. Lilet na makahanap ng ikakasira nyo.
Well, hindi ko hayaang may mahanap siya. Pipigilan ko yung Sabrina na yan na ikalat lahat ng nalalaman niya tungkol sa akin.
Kailangan tapusin niya yung babaeng yan. Once and for all.